Sabi nila, kapag ang puso mo ay puno ng pag-aalinlangan, may mga himalang hindi lumalapit. At totoo yon, lalo na para sa mga taong takot gumawa ng unang hakbang. Pero minsan, may mga nilalang na nagmumula sa alamat na dumarating para ipakita kung paano muling maniwala. Sa isang maliit na barangay sa gilid ng Lawa ng Lanao, nakatira ang isang dalagang nagngangalang Amina, tahimik, mahiyain, at laging nakatingin sa sahig kapag may kausap. Mula nang pumanaw ang kanyang ama, hindi na siya muling nangarap. Tuwing hapon, umuupo lamang siya sa lumang bangka, pinapanood ang paglubog ng araw, habang sinasabing mahina. Bakit parang hindi ako para sa magagandang bagay sa mundo? Isang gabi, habang nagpapalamig ang hangin mula sa kabundukan, napansin niyang may kakaibang liwanag sa gitna ng lawa, kumikislap-kislap na parang ginto. Napakunot ang noo niya. Hindi yan bituin at hindi rin ilaw ng bangka. At marahang lumapit ang liwanag hanggang sa makita niya ang isang napakarangyang ibon na may pakpak na parang mga alon ng bahaghari. Ito ang Sarimanok. Lumapag ang ibon sa dulo ng bangka. Ang kanyang mga mata ay tila may sigla ng libong araw, at nang nagsalita ito, ang boses ay tila ihip ng hangin. Amina, bakit mo pinipigil ang sarili mong mangarap? Napaatras siya, nanginginig. Sino ka, bakit mo alam ang pangalan ko? Ngumiti ang Sarimanok, hindi sa paraang mayabang, kundi sa paraang may awa. Matagal na kitang binabantayan. Ang puso mong takot ay nagiging sobrang bigat. Dahan-dahan nitong binuka ang makulay na pakpak, at sa bawat dampi ng hangin ay nabubuo ang maliliit na mukha, alaala ng nakaraan, ang ama niyang nagturo sa kanyang mangisda, ang mga gabing masaya, ang mga pangakong nakalimutan niya. Amina, sabi ng Sarimanok, ulila ka, pero hindi ka kailanman iniwan ng pag-asa. Natigilan siya, para bang biglang lumuwag ang matagal ng masikip na dibdib. Gabi-gabi, bumabalik ang Sarimanok. Tinuruan niya si Amina kung paano harapin ang takot, hindi sa pamamagitan ng lakas, kundi ng tapang na tanggapin ang sariling kahinaan. Lumakad ka kahit nanginginig, sabi nito minsan, dahil ang pangarap, hindi hinihintay, hinihingi. Unti-unti, nagbago ang dalaga. Ang dating mahinahong tingin ay nagkaroon ng liwanag at ang dating mahiyain ay nagsimulang ngumiti kahit sa mga estranghero. Isang gabi, dumilim ang buong lawa, sobrang dilim na parang nalunod ang buwan. Narinig niya ang malakas na tilian ng Sarimanok. May malaking anino sa tubig, isang nilalang na panay inggit, isang bakunawa na nabuhay mula sa alamat, gutom sa anumang simbolo ng pag-asa. Hinabol nito ang Sarimanok, gustong lamunin ang liwanag nito. Amina, sigaw ng ibon. Tumayo, ale. Pero nanginginig ang dalaga. Hindi ko kaya eh. Kung hindi ka gagalaw ngayon, sabi ng Sarimanok, mawawala ang liwanag na bumabagong buhay mo. Pinikit niya ang mga mata, huminga ng malalim.
At sa kauna-unahang pagkakataon, tumayo siya sa gitna ng bangka, kahit umaalon. "Bitawan siya," sigaw niya sa Bakunawa, sabay paghagis ng hawak niyang lampara. Nahulog ito sa tubig at sumabog sa liwanag, nilamon ang dilim. Ang Bakunawa ay umatras, naglaho sa ulap ng abo. At ang Sarimanok ay muling lumipad, mas maliwanag kaysa dati. "Ngayon," bulong nito, "handa ka nang maging ilaw sa sarili mong mundo." Mula noon, nakilala si Amina sa buong barangay, hindi dahil sa tapang na parang mandirigma, kundi sa tapang na pumipili araw-araw na magpatuloy kahit puno ng takot. At minsan, kapag dapit hapon may makikita kang makinang na pakpak sa ibabaw ng lawa ng Lanao. Sabi nila, kapag nakakita ka ng Sarimanok, may isang taong muling naniniwala sa sarili. At tama nga naman, dahil ang tunay na himala ay nagsisimula sa puso ng taong may lakas na magsabi, "Ngayon kaya ko na."